Oh my, ito yun.
Sa maayos na
Oh. Look. Sa ilalim ng Summit Bottle Cap, may number. Itago ito until ikaw ang nagbasa niyan. Hindi ako nagbasa niyan. Wala talaga akong alam dyan.
I'm sorry. Hindi ko talaga siya napansin.
Kasi alam mo kung kaya ko lang gawin yung dalawa, mag-drive ako, ako na magbasa.
Kahit sisihin mo, kahit patayin mo ako, wala na, wala na eh.
Huwag mo
Sarili mo.
Hindi. Pero kung hanggang dito na lang, it's okay.
sisihin yung sarili mo, Mami Luz. Hindi, huwag kang sumuko. Hindi mo alam ang dami pang tao sa likod natin.
No, no. Wag.
It's my fault. I'll accept it. Kasalanan ko to eh.
Hindi, dalawa rin tayo nagbasa nung umpisa.
Kung matanggal tayo ngayon, kasalanan ko to.
Huwag ka nang umiyak.
Na tayo makakabol.
Kung hindi natin...
Uuwi na tayo mamayang gabi. Naintindihan mo, uuwi na tayo. You have to accept that.
Sino bang hindi makatanggap? Ako kahit ngayon, umuwi na tayo. Gusto mo umuwi na tayo ngayon eh. Walang problema sa akin yon.
Hindi pa pwedeng gano'n na lang. Uuwi na lang tayo, gano'n na lang. Sabi na lang, Derek, oh, your last, you go home.
Oo.
Kasi ang lakas namin eh. Ang lakas ng team namin dalawa. Pareho kami malakas sa katawan, sa isip.
Hindi ganun sa isip, man.
Hindi man kami ganun katalino, pero pinaghandaan namin to eh, buo loob namin.